Shoutout po kay Ernest de la Vega, kay Marlon Itang ng Carmen Bohol, sa Agtang Raiders Motorista ng Bicol, kay Jimmy Irag ng Midsayap, Cotabato, at kay Daniel Cruz. May katanungan po tayo dito galing kay Jace de la Cruz. Ang tanong niya, ma'am, kung non-pro ang license ko, okay lang ba magpadagdag ng code na B one o kung pwede magpa-code C kasi non-pro pa lang ako, A A one pa lang ako. Okay, ganito yan kuya. Kapag po non-professional ang license mo at sabi mo ay para lang sa motor at motorsiklo may sidecar ang iyong, ah, D L code, pwede ka magdagdag ng B at B one. Kasi po yung B, yun ay para sa passenger cars na hanggang walo ang pasahero at B one yung may nine passengers pataas katulad ng passenger van. Ngayon, sa D L code C naman, lagi kong pinapaliwanag na pwede lang po tayo magdagdag ng code C kung tayo ay professional license holder na at may code B two. Kaya dapat ang una mong gagawin, ikaw muna ay mag-a-apply ng change classification, isabay ang add code na B, B one at B two para pagkatapos ng apat na taon ay pwede ka na magpadagdag ng code C, which is for heavy commercial vehicles.